Hello.
Hello, good morning. I'm Yvonne Bargo. Ang hataw ngayon is mas hahataw pa tayo.
Hi po, good afternoon. Ako po pala si Janice Tendica, galing Davao pa po. Pero nakita ko ang malaking opportunity na nandito kay Zynergia. Ang maganda lang sa ginagawa natin is kumikita ka, tapos nakakasama ka pa sa ganitong mga event.
Good morning. Ako po si Jose Jerly Lupre. Nagpapasalamat ako sa mga coaches, thankful at grateful na nakasama ko sa incentive.
I'm Lionel Nitro po. Dati naman pong empleyado. Thank you din po pala sa mga grand upline na ano, privilege po na makasama sa travel incentives kasi ano, first time ko po kasi makasama sa ganitong ano, incentives. Kaya siyempre nature trip tayo eh, di ba? Yun, so yun lang and God bless.
Good morning! Ako nga po pala si Coach Clem, dating empleyado, ngayon ay negosyante na. Ako ay isang ina na nangangarap na mabigyan ng magandang buhay ang aking pamilya at lalong-lalo na ang aking mga anak. Dito sa industry na ginagawa namin, dito ko na nakita at namulat yung aking mga mata na dito ko makukuha yung aking pangarap. Dito ko makakamit yung aking pangarap basta sisipagan mo, gagalingan mo, ibibigay mo lagi ang best mo sa lahat ng ginagawa mo araw-araw. Ngayon, nandito kami sa Nasugbu, Batangas kasi isa ako sa top earner for the month of September. Ang masaya dito sa ginagawa namin, nagagawa namin ito kasi libre. Habang kumikita ka na, na-achieve mo yung monthly income na gusto mong makamit or makuha, ang bonus dito is libre yung travel incentive. Sobrang saya kasi marami kang matututunan, marami kang mapupuntahan, at mas makikilala mo mabuti yung mga business partner mo kung paano sila gumalaw at gawin yung negosyo.
Yan, hello po. Yan, ako nga po pala si Princess Tango. Yan, background ko naman po estudyante. Na mga panahong estudyante pa ako, ang iniisip ko lang aral, hingi sa magulang. Nung panahon na napasok ako kay Synergia, doon ko na-realize na mahirap palang kitain ng pera. Konti na bago yung mindset ko hanggang sa may mga pinapagol yung mga coaches natin. Ang lagi ko lang inaano na kailangan i-hit to kasi para sa akin naman. Una mong tignan yung sarili mo bago yung ibang tao.
Good morning, ako pala si Edwin Salasibar. At ngayon, no, nandito na naman tayo sa isa na namang travel incentive. Bale, ito yung pinakamasayang part sa ginagawa nating pagninegosyo. Kita na kami, nag enjoy pa. Tapos, hindi lang siya isang ano eh, hindi lang siya isang lugar yung napupuntahan namin, iba-iba.
Tapos ang maganda doon, libre. Ang pinakamaganda pa sa ginagawa namin, compare do sa pagiging empleyado, nung nag-aaral kasi yung anak ko, di ba, nag-aaral yung anak ko ngayon. So pagka may activity, hindi ako nakakapunta. So ngayon, nakakapunta kami parehas mag-asawa. Kumbaga, any activity ng anak ko sa school, napupuntahan namin. Lalo na yung ano namin, panganay namin, napaka ano niya, no, yung "Papa, kailangan nandun ako sa ano, sa event niya." So kailangan gusto niya nagchi-cheer kami para sa kanya. So yun yung nagagawa namin na hindi na namin kailangan mag-file ng leave or hindi na namin kailangan magsakasakit kunwari para lang maka-attend sa mga ganong activity ng aming anak. So yun yung isa sa magandang part na ginagawa namin sa negosyo. Tapos yun nga, na lumalaki yung circle of friends, marami tayong nakikilala, hindi lang dun sa industriya ang ginagalawan namin, kumbaga may nakikilala rin tayo dun sa mga lugar na napupuntahan natin. So yun yung mga masasayang part dito sa ginagawa natin.
Hi, good morning po. Ako po si Marites Ilopre. Mananahi ngayon ay negosyante na. Mula nung nakilala ko si Synergia, talagang ginol ko na siya kasi nakita ko dito yung na magbabago yung buhay ko.
Good morning, ako po si Allen Salvacion, isang empleyado. Ginagawa ko lang ito bilang part-time sa ngayon. Ang experience ko dito sa travel incentive, actually pang-apat ko na na travel incentive to sa 6 months ko dito sa Synergia. So, laging masaya kasi nature trip lagi yung pinupuntahan namin. So, mahilig ako doon. At may nakakasalamuha akong mga ibang tao, ibang network naman. So, masaya at nakakadagdag ng mga knowledge nila sa pagbi-business. Sa pagbi-business naman, possible na magkakaroon tayo ng passive income. Pwedeng kahit wala na tayong work, gumagana yung business natin at kumikita pa rin tayo.
Good morning, ako po si Van Fababier. Background, dati akong empleyado, ngayon nagnenegosyo. Experience ko naman for travel incentives is yung bang nakakapamasyal ka na libre, hindi yung laging ikaw yung taya. Yun yung difference between life before na ako yung laging taya. So ngayon, nalilibre na ako ng team. So yun naman ay dahil sa sipag din, hindi ba? So hindi mo naman siya makukuha ng libre lang talaga. So you have to work for it. So ako naman na-achieve yung maging top earner. So grateful and blessed ako sa taong nagdala sa akin dito kasi tulad din niya, hindi naman niya ina-expect o wala din naman siyang tinitingnang iba kundi ang maging successful dito. So In-offer ko lang din yung self ko sa opportunities na mayroon ang company. So, bakit ko siya hinahataw? Because of my deepest why. So, yun yung nagpapa-remind sa akin everyday na kailangan maging productive ako, kailangan meron lagi akong output. Kasi bakit? Ang expenses ko ay laging pataas ng pataas. So, hindi ko hahayaan na matabunan ako ng expenses na yun over my incomes. Ang ma-advise ko lang din po sa mga beginner at gusto ding i-try yung business na mayroon kami ngayon is tingnan mo lang din yung malaking picture ng company na kung saan makikita mo doon yung mga opportunities na nakaumang naman talaga para sa atin. So all we have to do is, yun nga sabi ko, work for it. Yan, i-offer mo yung sarili mo. So give time at sabi nga nila, ituloy-tuloy mo lang.